So, hello guys! Today is Saturday. At ito yung aming hapunan. So, yan. Tuna. Naibabad na rin siya sa sekretong ano, sarsa. Smells so good. Okay. Dadalhin natin sa likod. Here. So, ito yung aming backyard. Look, ang ganda na niya. Yun yung aming tanim. Ito yung ano, ginawa ni Tors. Unfinished, ano pa rin. Unfinished project. So, saan ka magluluto? Dito sa loob. Ganitong paglilinis, paapuyin mo muna, tapos tsaka mo kukuskusin. Tama?
Matanggal yung mga nakadikit.
Yan. So, ito na guys. Isasalang na niya sa mainit na grill.
Mommy, here.
So, dalawang klase ba? Oh, may isa lang palang karne. Tsaka isa, ay, tuna ano to? Ano? Tuna. So, sabi ko sikretong nilagay mong sarsa. So, ito yung aming loob ng garage. Dalawang sasakyan ang kasya dito. Nene, you gotta be careful there. So, ito yung aming, ano, garage opener. Ito. Ang nag-install din yan ay si Torcelino. Mayroon niyang camera.
Mama, look, I'm climbing.
Okay.
I'm climbing.
Careful.
Look, I found the attic. I found the attic.
Yeah.
Let it stop. Let it stop. You're making me scared. This is scary up here. Hello! Hello! Mama, get down! Stop.
Makikita ko sa inyo guys, ito yung binili ko sa Costco. Ayan, Dahlia. So, ang kulay niya parang, ano, tricolor, parang ganyan. So, ang sabi, 7 ang laman. So, 7 naman siya. Pero ipapakita ko sa inyo hanggang ngayon kung anong itsura niya.
So, ayan, ilan pa lang ang nakalabas. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, lima pa lang. Nawawala pa yung dalawa. Hindi pa nausbong. So, ito yung pinaka-matured. Yun yung next. And then, ito yung next. Ito yung next. And yun yung last. Yun nandoon. So, ayan yung puno niya. So, ito naman, gladiolus. Itong mga to. Sabi nung friend ko, late August pa daw ang mga ito nagbubulaklak. So, ayan. So far, okay naman siya. So, hindi ko pa lang nakikita yung, ano, yung dalawa pang nawawala dyan. So, ito, kinuha ko to sa kapitbahay namin kasi nag-over the bakod sila. Aba, ayan ang namatay. Kananakaw siguro. Ayan, oh. So, hindi siya tumuloy. Namatay. Ayan pa yung isa. So. Okay, may binaliktad na ho.
Ano naman to, 400 ano eh.
Alin?
Ang init niya, Nasa 400.
Oo. Oh.
Yeah. Ano sa tingin mo, hindi pa?
Medyo kulang pa ng ano, tusta. So, magluluto din kami ng ano to, pata.
Nilaga. Pata.
Nilagang pata.
Huwag na
So, ayan. Pakukuluan muna ni Tors para mag-angatan yung mga ano, impurities niya. Looking good.
Luto na ito. Biyakin ko lang. Luto na.
Luto na. Okay, sige. Good. Sarap.
So, ito na guys yung nilagang pata ng baboy.
You eat. So that ano, if you eat warm, and then you're gonna feel
Nilagyan lang namin ng kangkong and ng eggplant. Yan.
Papa, I feel better.
Tapos, ito na yung tuna.
Papa, my nose is not blood. Papa, just look here.
Iyan yung pagkain ko. Balaw-baw. Yan na.
Papa, touch this. Papa, touch this.
Eating time!